So yun nga. So magkano nga ba kitaan? Hi guys, bali nandito po ako ngayon sa computer shop at uh, <laughs> hapon na, wala pa rin po naglalaro. May naglaro naman kaninang umaga at hapon. Paggabi na rin, mag-alas sais na. So yan, ah, uh, medyo messy. <laughs> Hindi ko paano kasi nag-deliver pa ako ng orders ng ano sa Lazada namin. Tapos, ayan. Bali, yung gagawin natin ngayon, magre-review lang tayo guys. Ay, magko-comment lang tayo dun sa mga nag-comment sa atin dito sa YouTube channel natin. Kasi, may isang buwan na rin ako di nakakapag-message sa kanila. So, dito lang naman, mga one month ago lang naman guys. So, unahin natin dito si ano. Ito, marami na nag-comment sa atin guys. Si Albert T V Vlogs zero five zero five. Yan. Tinatanong niya kung may ads na daw ba tayo. Pero wala pa yan, Lods. Kasi, ewan ko kung bakit nagkakaroon ng ads yan. Kaya, as of now, wala pa rin guys, Lods. Tapos, dito naman kay ano, Emeline. Ganda daw ng keychain. Salamat. Kung o-order ka, siguro uh, may message na lang kita dito ulit. Pero sa Facebook ko na lang. Kung minsan nakikita nyo naman kung saan yung Facebook ko eh. Meron din ako sa Facebook niyan. Cat Gamer three zero nine. Shout out sa'yo, kuya. Boss, anong mga games mo ah, na favorite nila? So, sa akin naman, sa pwesto ko, dami na ako in-install ng mga games. Marami na akong pinaglalagay. Farlight, ah, LOL, basta kahit ano, kahit mga offline. Sa unahin natin sa offline. Sa offline kasi, ang madalas silang laruin is ano, G T A. Lalo na siguro yung ano, yung yung magko-connect-connect sila. Tapos sa online naman po, yun, dami na rin tayong in-install. Kaso, bumabagsak sila sa Crossfire at Roblox. So, yun yung mga madalas laruin talaga ng mga bata. Paborito nila kasi kung Roblox, madaming uh, games na pwedeng pagpilian. Tapos, Crossfire. Yan, subok na. So, next question natin guys, ito, Vince Noah one zero one zero.
So, ano, boss, ang, ang tanong niya, boss, anong gamit yung internet switch? Switch hub ba? Ang gamit ko, guys, ano, boss, ano, T P-Link lang. Yung merong, ano, eight slot lang, eight Ethernet slot, eight ports. So, ang nagagamit ko lang doon ay, ano na lang, anim. Anim na lang kasi sa internet, tapos sa server, di ba? So, yun lang guys, T P-Link lang po ang gamit ko. Balak ko pa nga siyang pa-upgrade, pero kung meron akong P C, wala pa naman din. Yung pampito ko kasing P C ay, meron akong pang seven na P C, kaso hindi yun nakakonect sa server. Ano lang siya, mer-, traditional lang siya, meron siyang hard drive. So, yun yung naiiba. Tapos, yun lang, T P-Link lang naman. Yun. So far, wala pa naman ako ibang nagamit na brand. At, uh, sisimula pa nga lang din ako. Comment kayo, comment kayo dyan guys kung may magandang brand kayo uh, na experience. Uh, suggest nyo po sa akin. Comment lang po. Yan. Thank you. Thank you po. So, ito si Kuya North T V. So, sabi niya, tama yan, idol. Sabi niya, tama yan, idol, huwag kang susuko. Ganyan din ako pag walang customer subok. Sobrang lungkot ako, pero di ako sumuko at nag at naglang, ano to? At naglang ako ng tamang araw at panahon. Ah, naglaan. Naglaan siya ng tamang araw at panahon at naging okay ulit ang shop ko. Sabi niya ganon. Kaya ikaw, idol, tuloy mo lang yan. Pangarap mo, bagong kaibigan mo, Cabuyao, Laguna. Uy, tatrabaho ko dyan dati sa Cabuyao, Laguna. So, ayan. Ingat ka din, idol, sabi niya. Hmm. Ingat din sa'yo, Sir Kuya North. Yan. Doon yun sa ano, video natin na piso ko, piso net ko, tatagal pa ba? Yan. Hmm. Minsan kasi guys, talaga pag piso net, may mga times na mahina. May mga times din na uh, talagang malakas naman. Kaya, kaya nga lang, uh, dapat may sarili ka rin, may iba ka ring sideline. May, gamitin mo yung resources mo. Dito, kung nag, nagpipisonet ka, pag-aralan mo kung ano yung mga parts niya para sa next time, hindi ka na magpapa-repair. O di kaya, mag-aral kung pisonet ang gamit mo, gamitin mo to pang printing. Diba? Ah, diba, may extra kang P C, ganyan. May question ulit si Kuya North T V. Sabi niya, gandang gabi sa'yo, idol. Taga saan ka, idol? Ah, ah, taga Muntinlupa lang po ako, Sir Kuya North. Sana matulungan mo ako sa mga unit ko. Tiyaga lang tayo, idol. Balang araw, aasenso din tayo.
Ingat ka palagi, idol. Wow, salamat sa ano, Kuya North T V. Ingat ka rin sa ano, sa units. Kung anong help pang tulong mo, hindi ko alam kung ano. Kasi hindi pa ako masyadong hasa dito sa pagpipisonet. Siguro, alam, alam ko lang siguro ibang maliliit na troubleshooting. Tapos, ah, uh, yun nga, may isang akong unit doon, sira pa. Hindi ko pa napapayos. Ang suspecha ko lang doon is yung processor. Hindi pa ako makabili. O kaya yung board, basta something like that. Pagka makabili na, may, may natatabi namang pera, pero ah, uh, sinatsaga ko muna. Tapos, ano ba? Financial ba yan units? Hindi natin alam. Comment ka guys. Comment ka Sir Kuya North kung anong gusto mong ano, sabihin. Ah, pag ano, money matters, taglis tayo muna kasi ah, manganak pa si Missus Kailangan muna natin. <laughs> Ah, ah, thank you Sir ano ha, Sir Kuya North ha, sa pag ano. Ingat ka din at kung nasan ka man, kung taga Calamba ka, nakakapunta ako dyan. Diyan ako nagtrabaho dati. S M. Yan. Ingat ka rin dyan, pati yung mga kasama mo, mga mahal mo sa buhay, ingat din sa inyo. Next naman, last na, ay hindi, meron pa. Si Kuya Alvin T V, nag-comment siya dun sa five P C ko, five P C, na naging eight P C na. Yon. Boss, anong gamit mong specs? Dito, yung nandito sa harapan dito, kung nakikita niyo, hilera dito ay A ten seventy-eight series. Lahat po yan naka, ano, naka eight gig RAM. Wala pa siyang, uh, video card. Meron siyang R seven graphics. Low settings lang. Tapos, ah, maganda connection ng internet. Tapos, kung online, siguro pwede na rin talaga yung A ten series kasi kayang sumabay. Server naman po ay ganun din. Same, ay hindi, i five fourth generation siya. Tapos may eight gig, ah, sixteen gig RAM. Sa storage po ay one terabyte na S S D. Puro S S D gamit ko para mabilisan na. Nag-aral na rin ako ng magpa-diskless. Bali may mga inatenan na akong seminars just in case na magkaroon ako ng troubleshooting dito sa aking PisoNet, ay kaya ko nang balikan yung mga video na inaral ko. At, uh, meron tayong mag-help. Kung sakaling ikaw mag-PisoNet ka at diskless ang ano mo, maganda sa diskless, diskless kasi tipid sa kuryente at, uh, syempre mamamanage mo na yung ano, yung kuryente mo talaga. Ito naman, si Gecko T V. So yun nga. So magkano nga ba kitaan? Totoo niyan guys, hindi naman talaga mga maano yung kitaan sa PisoNet.
Depende sa pwesto. Kung maganda pwesto mo, boom, panis. Pero kung katulad sa akin, nasa subdivision at uh, ma, di masyadong matao at nangungupahan ka lang, medyo tagilis yan. Pero samahan mo ng tiyaga, samahan mo ng ano, ibang diskarte. Kasi ako, nagbebenta pa ako sa online, tapos uh, dito, nagpi-printing din ako dito. Kasi sayang naman ng pwesto, di ba? Tapos yung internet kasi, di ba? Una, first, una kasi ay online shop lang ako. Eh, gumagamit ako ng internet. So, sayang yung minsan hindi nagagamit na internet. Kaya, ginawa ko, ginawa ko siyang PisoNet. Gumawa akong Piso, nag-build ako ng PisoNet at yung kahit papano, yung binabayad ko sa internet wifi or internet ay worth it na kasi kahit hindi ko ginagamit ay may nagpipisonet, may ibang gumagamit at kumikita tayo. So yun guys. So kung sa PisoNet lang din naman kung magkano per day ha. Lahat na to. Honest review ha. Honest review to. four hundred lang ang kita ko kada araw. Sa PisoNet lang yan. Pero kung ano, ganyan yung aasahan mo, guys, wag, wag na wag. Real talk to. Kailangan mo madiskarte. Gamitin mo yung ano, yung yung resources mo. PisoNet na yan, gamitin mo yan para mas mas mag-ubong pa yung bumongga pa yung ano mo. Kahit patya-patya lang, hindi mo kailangan maging bombastic agad yung negosyo mo. Tuloy-tuloy ka lang. Basta wag mo lang, lagi mo lang i-review yung kita mo sa mga expenses mo. Bawas ka muna sa luho, bawas ka muna sa mga anong mga bibilihin, kasi baka malugi ka, diba? Kung, kung ano kasi, kung medyo maluho ka tapos ano, syempre babayad ka ng upa. Swerte mo pa kung may ano ka, sarili kang bahay at matao. Pwede pa yon, good thing pa yun sa'yo. Ha? Kaya ako kasi, nang, nagpupwesto lang. Hmm. So, ganun lang guys. Alam ko, nasa ibang pwesto dyan. Meron pa akong ini-aim dito na pwesto, ibang pwestuhan. Pero saka na, pagka, kapag ka nanganak na si misis at uh, pag nagkaroon ng malaking pera. So, may gusto akong kuhanan na pwesto. Hindi ko pa nga nasasabi sa kanya eh, kung saan yun. Oh. Basta, ah, uh, basta, tiyaga lang guys. Huwag kayong susuko kung mababa ang kita.
May isa pang nag-comment dito, hindi naman siya question. So parang ano lang to. Sabi niya, si Miss Emeline. Sabi niya, oh, baka may PisoNet din to si Miss Emeline. Maganda siguro yung ano nito. Sabi niya dito, minsan mahina, minsan malakas din ang com shop namin. Pero di, kas, di kami naasa din sa PisoNet shop. Dapat talaga marami kang pagkakakitaan. Yun sabi ni Miss Emeline. Ay, tama talaga, tama talaga guys. Dapat ah, huwag kang mag-focus sa ano lang. Sabi nga ni isang vlogger, huwag kang mag-focus sa isang basket lang. Gawa ka ng maraming basket para marami kang mga source of income. Kasi kung anga ka lang, talaga, hindi yan maanong business mo. Oh. Tsagain mo lang. Sabi niya nga pa dito, depende talaga yan sa pwesto mo. Tama, pwesto talaga. Kung matao, ay swerte talaga. Kung malakas din naman ang pwesto mo, tas may PisoNet. Pero, syempre, kung malakas ang pwesto mo, kailangan madiskarte ka pa rin. Huwag mong, huwag mong iasa yung lakas lang ng PisoNet mo sa ano, kasi baka mamaya may free time ka pa. Tapos, talagang inaasa mo lang sa PisoNet mo. Diba? Huwag ka, parang lahat ng bagay sa buhay, pag smooth, huwag kang masyadong kampante. Kailangan laging rough. Kailangan, ano, ah, nahihirapan tayo na sumuong sa buhay, ganyan. Huwag ka pakampante, baka mamaya mawalan ng ano, mawalan ng kuryente ilang buwan, o di ba? Lugi ka ngayon. <laughs> O, ganun lang, o. Basta pagka ano, pag may kumikita yung business mo, huwag kang pakampante. Isip ka ng bagay na, na, uh, pagka, ano, ibang pagkakakitaan pa, ganyan. Dagdag pa niya, depende talaga yan sa pwesto mo. Kung maraming bata sa, sa amin, humina eh. Pero ayos lang, grind lang ng grind, oh. Yung vlogger na ano, grind lang ng grind. Basta samahan lang ng negosyo, ng iba pang negosyo. Yun, congrats sa iyo, Lods. More blessings sa inyo. Thank you, Miss Emeline. Sana ikaw din. Maganda tong babaeng siguro to. Ah. Eto, last na po. Last na po. Boss Yuhan, ang tanong niya ay, Bossing, naka-diskless po ba kayo or naka-traditional? So, kanina nga, sabi ko nga ay naka-diskless tayo. Kasi, ah, way back pa lang, nung hindi pa ako nandito sa Muntinlupa at nagtatrabaho pa lang ako sa I D S. Siguro, mga twenty-one pa lang ako nun. Parang ganun. Or twenty. Ay, may Nagbantay na rin akong PisoNet. Yun nga lang ay traditional. Yung lahat nagpa-patching, lahat na gano, pati isang kada units ipapatch mo, problema yung ganun. Tapos, yun na nga. Saka PisoNet, ang ano, PisoNet talagang ina, PisoNet talagang inano ko kasi para sa mga ano, mga barya-barya na ano, na gustong maglaro, ganyan. Tapos, o nga, nawala ako. Diskless, diskless po ang gamit ko. Yan. So, yun lang guys. Maraming salamat. Sana po ay uh, nakapagbigay ako ng magandang uh, inspiration sa inyo. Sana nga. At uh, uh, tiyaga lang, huwag kang susuko kung ikaw ay nagsisimula pa lang sa business mo, ano man yan. Uh, pagtiyagaan mo lang yan. Siyempre, bawasan mo ng luho. Bawasan mo ng mga gastos. Uh, yung mga importante lang. Saka ka na gumastos kapag ka meron ka ng ganito. Malaki. Yan. So, yun lang guys. Maraming maraming salamat at uh, bye-bye sa inyo. Siyempre, huwag nyo kalimutang mag-subscribe at uh, i-like ang notification bell para lagi kayong updated sa aking YouTube channel. Yan, asahan ko yan guys. Thank you. Maraming salamat.